Pumopogi ang lalaki pag nag English. Oh, totoo ba to, boy?
Give me alone.
Uy!
Magkano ba tong saging mo?
twenty isang kilo.
Mahal naman.
Mahal? Gusto niyo mura?
Oo.
Ako may alam na mura.
Ano yun?
Putangin na mo.
Boss! Boss, stand! Ha? Stand! Stand! Bobo ang pu...
Nay! Nay, pinapabigay po ni ano ni Mama po.
Ano?
Birthday po kasi ni Lolo eh.
Aba, ayos ito ah. Nasaan ang foil niyan?
Ano po yun, Nay?
Nasaan ang foil? Ba't wala?
Eh, ba't mo hinahanap, Nay?
Eh siguro pinagsalangan mo kaya na wala ang foil.
Hmm, eh, wag na. Okay na to.
Eh bahala ka.
Ikaw na itong binibigyan, hinahanapin mo pa.
Hindi ka na nagbago ah.
Ang bihira ka naman, oh.
Gar! Nang yan. Naglalakad na lang na traffic pa.
Pwede ba tayo mag-dirty talk?
Dirty talk?
Yes. Talk dirty to me.
<laughs> Sige na nga. Tae.